Karamihan po sa mga nabibili nating mga level bar ay hindi po siya levelado. Kaya sa video po natin ito, isi-share ko po sa inyo yung paraan natin kung paano ba natin inaayos yung ating mga level bar na mga hindi po levelado. So kumbaga isasatama natin, isasa-level natin yung ating level bar para magamit po natin ng maayos sa ating mga tile installation. Paano nga ba natin malalaman kung yung ating nabili na level bar o yung ating bibilhin na level bar ay hindi levelado? So ito po yung ating bagong bili na level bar. Itong ating ginawang patungan, naka-level siya. So kumbaga makikita natin nasa gitna yung kanyang bubble, masasabi natin na nasa level itong kanyang patungan. Para ma-check natin siya kung talagang ito ay accurate o itong ating level bar ay levelado, kailangan po natin siyang baliktarin. O babaliktarin natin dahil ibig sabihin po nun, levelado yung ating level bar. Accurate siya. So kapag binaligtad po natin na hindi po nasa gitna yung kanyang bubble, ibig sabihin po nun ay hindi po levelado yung ating level bar. So dito po kung makita nyo dito sa dulo, nakapantay lang siya dyan. So kailangan po kapag binaligtad natin, ganoon din po yung magiging posisyon niya. Ayan. So ilalagay natin siya dito, pantay dito sa gilid. At yung katulad ng dati, yung kanina, yung pwesto niya. Ayan. Ayan. So kung makita po natin, kanina, nung baliktad yung ating level bar, nasa gitna yung bubble. Pero ngayon binaliktad po natin siya, ayan, nasa gilid na siya. So ibig sabihin po, hindi po levelado itong ating level bar. Paano nga ba natin ito aayusin? So dito po, ang unang-una po natin kailangan ditong gawin, kailangan meron po tayong patungan. Ayan, ito pong ating kapirasong tiles dito. Binaliktad ko na lang po siya para pantay dahil ito pong ilalim nito, pantay siya, pero yung ibabaw po nitong tiles na ito ay ano siya, may curve. Kaya kumbaga magiging magalaw po yung ating level bar. Kasi kailangan po nakafix yung ating pagtetestingan, yung ating pagpapatungan ng ating level bar. Ano, so kailangan hindi siya gagalaw, hindi siya mababago, para maging accurate po yung pag-aayos natin ng ating level bar. Ngayon, dito naman po sa ating level bar, kung makita po natin itong ating level bar, meron siyang dalawang screw dito. Ayan. So ito po yung nagiging adjustment screw natin para maisaayos natin itong ating water level nitong ating level bar. So ito po, kapag yung ikot niya ay paganyan, counterclockwise, paluwag po siya. Ibig sabihin po, lumulubog itong parte nito kapag hinigpitin natin. Yan, kung makita natin yung tubig, Ayan, so umuusog siya. Ibig sabihin ito, bumababa itong parteng ito. Kapag ka naman clockwise yung higpit natin, yan po ay tumataas, kumbaga nahahatak ito pataas. Ayan. So ganon din po dito sa kabila. Kung makita natin kapag counterclockwise, bumababa naman siya. Ayan, kung makita nyo gumagalaw yung bubble, ibig sabihin nagiging mababang parte ito. Kapag ka clockwise naman, ayan, so tumataas naman siya, nahahatak pataas yung ating water level. Unang-una po natin gagawin dito, kailangan isagad muna po natin yung higpit nitong mga screw. Ayan, sa clockwise. Ayan, so isagad natin siya. Ayan, so ito sagad na. Ito naman, ayan, sasagadin natin siya. Ayan. Ayan, so kung makita po natin mga sir, parehas na po yung ating bubble, yung level. Kapag ka ganito po yung pwesto, yung ating level bar, balik-balik rin po natin siya, ganyan at ganyan na rin po yung lumalabas na reading nitong ating level bar. So nasa guhit na siya dito, ang nakadikit siya dito sa pangalawang guhit, sa unang guhit nitong level bar na ng ating water level. So kapag ka binaliktad naman po natin, ayan, so ganoon pa rin, nakadikit pa rin siya. So ibig sabihin sa ganito pong posisyon ng ating level bar, ibig sabihin po niyan nasa level na po yung ating level bar.
Para ma-check naman natin kung talagang totoo ba na nasa level itong ating level bar, i-check po natin siya gamit po yung ating level bar. Ayan. So ito po yung ating level bar na ginagamit. So bale ito po halos magtatatlong taon na ito at naisaayos na rin po natin ito, yung kanyang screw, yung kanyang water level. At masasabi ko po na ito ay talagang napaka-accurate. So ngayon, para ma-check po natin siya kung talagang nasa level na yung ating level bar, check po natin siya gamit itong ating level bar. Ayan. So papatong natin siya dyan, titingnan natin. Ayan. So kung makita nyo po, meron siyang usli na kaunti dito sa kanyang guhit. So kapag ka binaligtad po natin yan, kailangan ganyan din po yung kalalabasan ng kanyang bubble. Meron din siyang nakausling konti dyan, halos 1.5 mm or 1 mm ganyan. So mabaliktaran natin siya. Yan. So ganun na rin po yung kanyang reading. So ibig sabihin ito talaga ay mataas ito. So bali ngayon naman po, susubukan naman natin na kailangan maisa-level natin ito, itong kanyang patungan. Yan. So kung makita po natin mga sir, nasa gitna yung kanyang bubble. Ayan. Kulang. Medyo mataas siya ng konti. Yan. So ayan po, kung makita natin, nasa level na siya. So ngayon, susubukan naman po natin itong ating inayos na level bar. Papalitan natin siya. Tatanggalan natin to at ipapalit natin ito. Yun. Yan. So makita po natin, nasa gitna na rin yung kanyang bubble. So ngayon, makita natin, babaliktaran natin itong ating level bar. Yan. Yun, no? So halos ganoon na ganoon din po yung kanyang reading. Ayan. Pwede po natin i-check ulit gamit itong ating level bar. Itong naayos na natin. Ayan. Yun, no? So kung makita po natin, gitna na yung kanyang bubble. Baliktaran natin.
Yan, gitna rin. So bali yun po mga sir yung paraan natin kung paano ba natin inaayos yung ating mga level bar. Ano, dahil minsan po kapag sinasabi ng ilan sa atin na wala raw sa level yung ating level bar. Ito po, kailangan matuto po tayo ng ganitong pagsasaayos ng ating level bar para hindi na po tayo dodoble-doble ng pagbibili o yung kumbaga hindi tayo mahirapan sa paghahanap ng levelado na level bar. So kumbaga po tayo mismo alam natin kung paano natin isa sa level para makuha po natin na maayos yung magiging trabaho natin, yung ating mga tile installation. So isang paalala lang po pala sa pagbibili ng level bar, kahit po siya 30 cm lang. Yan, ito po, ano lang siya, 30 cm siya na level bar, pero ito po nagagamit ko siya sa kahit po sa mga 60 by 60. Ayan, so mga 60 by 60. So pwede siya. So yung mahalaga lang po talaga sa pagpipili ng ating level bar, kailangan po meron siyang screw, adjustment screw, para doon po natin maiaayos, kumbaga maayos natin yung level bar kapag meron po tayo mga screw. Dahil meron po talaga mga level bar na walang screw, ibig sabihin po noon kung ano po yung level noon, yun na po talaga yun. Mahirap na po yung baguhin, mahirap na siyang i-adjust. So kapag ka ganito po na naayos na natin, nakuha na natin yung tamang level ng ating level bar. Ang isa pa pong tip na pwede natin gawin dito, pwede natin gawin sa ating mga level bar, kailangan i-fix po natin yan. Ano? So kumbaga kailangan hindi na siya magalaw kahit po, kasi hindi po talaga maiwasan minsan na babagsak yung ating mga level bar. So kailangan po ma-fix natin siya. Ayan, so meron po ako ditong glue. Ayan, so kailangan ma-glue po natin yan, yung screw, ito mga gilid na yan, para hindi na po siya gagalaw. No, so ito po pala itong gagawin natin dito, ito pong paglalagay ng glue. Ganon din po yung ginawa ko dyan sa ating level bar, kaya kahit po minsan nababagsak siya, hindi na po siya nagagalaw. Ano, kumbaga hindi na babago yung level ng ating level bar. Yan, so i-glue natin yung screw kahit itong mga gilid na ito ng ating level bar.